Magsiyuko po tayo at damhin ang presensya ng Diyos. Aming mapagmahal na Ama, Ikaw ang pinagmumulan ng buhay at pag-asa. Sa iyong harapan, inilalapit namin ang aming mahal na si Erlinda Sumawang na tinawag mo na upang makapiling ka sa iyong kaharian. Panginoon, sa iyong dakilang habag at awa, patawarin mo po siya sa anumang pagkukulang niya noong siya ay nabubuhay pa sa mundo. Linisin mo po ang kanyang kaluluwa at tanggapin mo siya sa iyong kaharian ng walang hanggang kapayapaan. Naway, masumpungan niya ang liwanag ng iyong presensya at makapiling ang mga banal sa kalangitan. Panginoon, ipagkaloob mo rin sa amin na, na, na naiwan niya ang lakas upang tanggapin ang kanyang pagpanaw. Punuan mo po ang aming mga puso sa pag-asa at kapanatagan upang sa kabila ng lungkot at pangungulila, manatili kaming nagtitiwala sa iyong banal na kalooban. Turuan mo po kaming mag-alala ng may pasasalamat sa buhay na ibinigay mo sa kanya. Naway maging inspirasyon sa, sa amin ang kanyang kabutihan at pagmamahal. At sa tamang panahon, Panginoon, naway magkita-kita kaming muli sa iyong piling sa buhay na walang hanggan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ng iyong anak na si Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen.
At ngayon po ay magbibigay po ng uh, awiting paghahandog at pakikiramay ang aming samahang uh, Kapatiran ng Bayan sa ngalan po ni Edna De Los Santos.
Hiram sa Diyos ang aking buhay. Ikaw at ako, tanging handog lamang. Di ko ninais na ako'y isilang. Ngunit salamat habang may buhay, ligaya ko nang ako'y silang. Pagkatao ay mayroong dangal. Sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, ngunit ang tao, Diyos ang pinagmulan, kundi ako umibig, kundi mo man bigyang halaga ang buhay kong handog, ang buhay ko hiram sa Diyos, kundi ako nagmamahal, sino ako? Magandang gabi po sa inyong lahat.
Ah, ang aming pong ikangay uh, naipon o nailak ay uh, iaabot po ng aming uh, tresorera at uh, ito po ay uh, uh, nalikom sa mga kapwa naming mga kabarangay na kung saan ay sama-samang tumulong at nagtulong-tulong na makaipon ng uh, ganitong halaga. Iabot mo na. Sino naman?
Hindi, teka muna.
Ah, ito, ito, ito naman nagsalita.
Meron ako.
Ay.
Ito pong kapatiran po natin ay meron pa lang po tayong one hundred eighty-four po na member. Kaya po ang nalikom po namin, ah, nagbigay po si Attorney Fabros po, ang aming Pangulo, ng isang libo. Tama. Ah, si Vice po, Crisostomo Marsa, nagbigay din po ng isang daan. Kaya po meron po kaming kabuuan na six thousand po. At saka si Konsehal King po, nagbigay din po ng isang libo. Kaya po may kabuuan pong six thousand pesos ang iaabot po namin sa inyo po. Sa Samahang Kapatiran po. Tanggapin po ninyo itong konting
Salamat po.
Uh, beneficiary po kasi siya. Ibig po sabihin, pagka po beneficiary po kasi, ah, yung pong one-fourth, iniiwan po namin sa pondo. Pagka po member po, buo po yung matatanggap.
Oh.
Opo. Konting kwan lang naman po yung naiwan. Para po meron pong tayo namang pondo kung sakasakali.
Opo, ma'am.
Maraming salamat din po. Ah, ikaw, Sis, baka may sasabihin.
Ah, maraming maraming salamat din po sa tulong niyo. Lalo kay Ninong Vergel, kay Konsi, at sa inyong pong samahan.
Ah. Mm. Opo.
Ah, malaking po tulong po sa amin to. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat din po. Bagamat yan pa lang po ang member natin. Pagka dumami po tayo, di mas marami pa tayong matutulungan. Maraming salamat din po.